Matapos umanong manlaban sa operatiba ng pulisya, patay ang isang drug suspect sa Barangay onse, lungsod ng Lucena sa ginawang drug buy-bust operation ng Lucena City Drug Enforcement Unit. Ayon sa Lucena P N P, pasado alas siyete ng gabi ng Enero nuwebe sa Enrique Street ng nasabing barangay. Sa ikinasang operasyon, nakabili umano ang pulis na nagpanggap na buyer ng isang sachet na may lamang shabu sa suspect na si Ramona Pansacola Sotelo, singkwenta y siyete anyos. Nang matunugan umano naparak ang kanyang katransaksyon, kaagad umano itong bumunot ng kalibre trenta y otso baril at pinaputokan ng operatiba at tumakbo. Nang gumanti ng putok ng baril ang pulisya nang mapuruhan na dead on the spot si Ramona na dati nang nakulong sa kasong paglabag sa iligal na droga at kabilang sa mga drug watchlist ng Lucena P N P.
Apelyido niya ay Sotelo, ano, yung isang patay diyan sa Barangay eleven. So ito'y kasama sa D I watch list natin, ano, sa Directorate for Intelligence uh, watch list.
Mm. Mm.
Isang kalibre trenta y otso barila at hinihinalang shabu na tumitimbang ng twenty-five grams sa five hundred peso bill na nagsilbing mark money ang narecover sa insidente. Sandy Amaro Bandilyo natin, hatid naming taga rito sa atin.